Lakers target si Michael Malone para sa coaching staff at Rob Pelinka nakahanap na ng bagong starting center. Pero bago yan, matapos ang kontrobersyal na pagkakatanggal ni Coach Michael Malone sa Denver Nuggets, isa na namang malaking balita ang umuugong ngayon sa NBA world. Posibleng kunin siya ng Los Angeles Lakers bilang bahagi ng kanilang coaching staff. Si Coach Malone, na kamakailan lang ay naging ESPN analyst pagkatapos ng kanyang paglisan sa Denver, ay isa sa mga pinakarespetadong coaches sa liga. Sa kanyang pamumuno, na ihatid niya ang Nuggets sa kampeonato noong 2023 at kilala siya sa kanyang disiplina, defensive strategies at mahusay na player development. Ngayon, maraming koponan ang nagpapakita ng interes sa kanya, kabilang na ang New York Knicks at syempre ang Los Angeles Lakers. Ayon sa ilang NBA insiders at eksperto, swak na swak daw si Coach Malone sa sistema ng Lakers. Dahil sa kanyang championship experience, makakatulong siya ng malaki sa bagong head coach ng Lakers na si JJ Redick, lalo na't rookie pa lang si Redick sa coaching world. Ang karanasan ni Malone ay posibleng maging susi sa tagumpay ng Lakers sa susunod na season. Sa tulong niya, mas magkakaroon ng direksyon ng team sa depensa at makakapagbigay siya ng veteran leadership sa coaching bench. Kung matutuloy man ito, tiyak na malaking upgrade ito para sa Lakers. Abangan natin kung matutuloy ang partnership na ito at kung makakatulong nga si Coach Malone sa pagbabalik ng Lakers sa tuktok ng NBA. Samantala, hindi na sikreto na kailangan ng Los Angeles Lakers ng isang matatag na big man ngayong off-season. Isa sa mga pangunahing target nila ay si Naz Reid, isang tradisyonal na sentro na maaaring magbigay ng matibay na presensya sa loob ng paint. Sa kabila ng magandang performance niya kasama ang Minnesota Timberwolves, may average na 14.2 points, 6.0 rebounds at 2.3 assists per game sa 46.2% shooting. Posible siyang hindi na bumalik sa team ngayong off-season. Bagamat may potensyal si Reid na kumita ng mas malaki, may posibilidad siyang isakripisyo ito kapalit ng pagkakataong maglaro sa isang contender tulad ng Lakers. Ang kanyang disiplina, determinasyon at tapang sa laro ay nagbigay ng malakas na impresyon sa nakaraang 2 taon. May player option siya na nagkakahalaga ng 15 million para sa 2025 to 2026 season, kaya hindi rin siya magiging murang target. Pero kung siya'y makuha ng Lakers sa free agency, hindi na nila kailangang isakripisyo ang kanilang core players para lang mapalakas ang loob. Samantala, isa nga din sana sa kanilang mga target ay si Giannis Antetokounmpo, pero tinapos na nga ito ni Giannis ang trade rumors niya sa Lakers at ibang team dahil ang tanungin siya ng media, inamin niya mismo na mananatili nga siya sa Bucks at looking forward siya sa kanyang team na makakuha sila ulit ng kampyonato. Kaya naman isa na lang sa tinitingnang option ng Lakers ay si Clint Capela ng Atlanta Hawks. Kilala si Capela sa kanyang depensa at rebounding at maaaring siya ang nawawalang piraso para sa championship aspirations ng Lakers. Kung makukuha nila si Capela bilang unrestricted free agent, malaking tulong ito upang palakasin ang kanilang lineup. Ang pagsama ni Capela sa team ay hindi lang simpleng roster upgrade, ito ay simbolo ng bagong yugto para sa Lakers. Kung mapagsasama siya kina LeBron James at Luka Doncic, maaaring bumuo sila ng panibagong dynasty sa NBA. Ang kanyang kakayahan na kontrolin ang paint at magbigay ng second chance points ay mahalaga para muling maging dominanteng puwersa ang Lakers sa West.